Magluluto kami ngayon ng donut.
Ako na.
Bagong paligo yarn.
Para mabango.
Para mabango. Ayan guys. Ayan, yung donut namin. Nagki-cravings na naman ako kaya nagpalu gawa na naman ako ng
Nagka-cravings na naman yung mataba. <laughs> Joke lang guys.
Oy naman. Joke, joke. O pwede anak.
Iikot ko na ma.
Oh, dahan-dahan lang ha, baka mapano ka. Hawakan mo yung ito, hawakan mo baka maano.
Mama, hindi ko kaya ma. Ako muna mag-video. So guys, hindi ko kaya. Iikot kaya mother ko na lang.
Ang gagawa.
Hindi kaya ng kaniyang anak.
Ano nak, apat-apat lang talaga to nak. Hindi pwede isiksik lahat kasi.
Hindi pwede.
Oo, kasi ano, lalaki pa siya, mag-e-expand pa siya.
Sorry. Four lang talaga siya.
Oo, four lang talaga pwede dito, four.
Okay.
Tignan mo, oh, nasikip na siya.
Okay lang yun ah. Next time. <laughs> Meron pa man tayong apat na tray.
Oh, next time. Oo, apat na three.
Apat o lima?
Apat eh, ilan ba yun?
Wait lang, tingnan ko.
Pwede na to guys. Diyan ilagay.
Para maano, mayo yase ma. Ma, ikaw na naman mag-video.
Cravings talaga.
Ang imong anak na naman magluto-luto.
I-post mo lang anak. Si Mang Kolo raw nak. Oh, ayan. Ganyan kahirap ang magluto ng donut. Ayan.
<laughs> Galit na ako sa donut.
Tatalsik yan. <laughs>
Pinipisang pinipisik.
Favorite na merienda!
Merienda time.
Uh, ayan, anak. Pwede na yan, anak.
Pwede na to, ma?
Oo, oo, huwag masyadong ano.
Okay. In nilakas mo kasi yung ano niya, ma.
Apoy.
Apoy.
I-ano yung mantika, nak. I, i, i ganun, ganun. Ay, ako na.
Ikaw na muna, ma. Natatakot.
Ganyan kahirap ang magluto ng donut.
Donut.
Matalsikan ka, okay lang.
Okay lang, basta makakakain, makakain, <laughs> makaka, maka.
Basta mabusog, makakain. <laughs> Na pula na siya.
<laughs> Ito pa, ma.
Ayan, naipit siya.
Oh. Yan, pwede yan.
Ayan. Okay lang yan kasi mamaya bad,
Hala, guys, perfect yung isa, oh.
badbara, budbura natin ng eto, white sugar.
White sugar.
Ayan. O, sige na anak, pwede na yan, baby.
Ano naman?
Ganyan lang anak.
Okay na yan, ma.
Ganyan lang po ang aming ginagawa, guys.
Huwag mo ilagay dyan, baka mapasok. Yung isa, ma, pwede na yan.
Ayan.
Ako na yung isa. Pwede na to, ma?
Ayan. Ayan, second batch. Ayan.
Third, second batch na.
Ito, kuha na naman tayo. Apat lang anak kasi mag-e-expand pa siya.
Yes, ako lang, ma.
Oh, apat lang. Ilayo mo siya.
Na ano siya, nadikit.
Ako yan naglagay.
Ginawa mo, ma!
<laughs> Ayan na guys, ito na yung white sugar.
Ikot natin. Tapos yung tray dito.
Ikot-ikot.
Uh,
Lagay lang ulit dyan sa tray.
yes, para maano talaga siya.
Uh, para magkasya. Coat mo talaga ng maayos.
Dati guys, mali kami kasi brown sugar yung nalagay namin.
Hmm, white sugar pala talaga siya. Kailangan para para magkapit ang kanyang
Oo. Kasi yung brown guys, hindi yung pwede.
uh, para kumapit talaga ang donut.
Hindi ko makapit.
White sugar talaga ang kailangan gamitin guys. Ayan.
Bobo man talaga ako, ma.
Ayan guys, thank you for watching.
Watching. Hi, mama!
Please click the, the subscriber.
So,
Subscribe na guys. Thank you.